Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter eighteen po no, muling magbabalik, no. So, pasensya na po talaga kayo kung medyo kung pangit tayo noon, mas lalo tayong pumapangit ngayon kasi yung ipin natin kinuha ng aswang. Nga pala yung ano ba, yung nakita, nakita nyo po na nagpost tayo na yung galing tayo kay Idol Genic na naulanan din tayo. Parang nagkasabay yun. Yun nandito, yun may ano pa tayo, may hubag pa tayo dito ba, yung lusay. Na tapos ano pa, yung ipin natin, yung lagos ba sa ilalim, humuhubag din. Kaya tinanggal natin yung extra nga ngipin natin. Kaya buwal na buwal ito ngayon, no. So ngayon, no, nandito tayo kasi may nakapag ano natin, ah, info, no. Ito, ah, siguro nakikita nyo na po ito sa mga ah, video ko na mayroon daw ditong ah, gumagala na matanda na ah, aswang. Kaya baka siya din yung ano, ah, siya din yung nakabangga natin na sumiba tayo. Kaya puntahan natin, baka makita natin, no. So yun, ah, bago ang lahat, no, ito po ay nagko-comment po, no, ah, doon sa iilang video ko. So ngayon bigyan natin ng ah, halaga to, na bigyan natin ng pansin. At reminder po, huwag niyo pong i-forward kasi baka nandito yung pangalan niyo, sayang hindi niyo marinig. So yun, shoutout po kayo, no, kay Flora Ponce. Tapos upo tayo, no, kasi angak-angak na. Ah, Flora Ponce, Net Prado, at saka itong si Kalipad, ah, Maylin Coxin, Ruda Mendoza, Sunny Bitison, Charito Poino, Payuno, ah, Shirley Adi Monteverde, Willie Aquilio, ah, Roselyn Dito Perez, ah, Gloria Tatel, Rosel Dugay, ah, Jocelyn de Benigracia, ah, si ano, si Santi Vergara, oh, no. Kala ko na. At saka si Prince Nino ah, Bobeyes, no, uh, Straw Heart, Straw Hat, uh, Charlie Moralidad, uh, Shirt, uh, Poor Shirt Marie, User Alit Fernandez, uh, Sumir Nahago, Nahagunan, Mildred, At saka si Clarita Albach, no? At saka si G C Neil Tanod, uh, Marivic Miranda, Cherry Cervantes, Marlene Aslor, si Jobic Verdon, uh, Mary Grace Obra, uh, Wina Aya, Aya, uh, Wina uh, Aison, no? John Paul David, Ana Lemantilla, Ana Lemantilla, uh, Bia Lagco, uh, Marin at saka uh, Marin De Rosario, uh, Minda Madriaga, Jean Manso, Kubawashi Jean, Maricar Merto, Viviana Baula, Ting Ting Maiko, uh, Seri Terio, at saka si Esther Lina Bermundo, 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 at saka si ano, uh, Emilia uh, Riatusa, uh, Romeo Di Angel, uh, Leonarda, uh, Leonida, ano, uh, Carbonero, Just Violet, uh, Sally Lerap, Robilin Posadas, Lorna Villa Gonzalo, uh, Marian Hinay, uh, Rulin Pante, Pante ba to? No, baka malaglag. Uh, Mari, Marivic uh, Sidano, uh, si Elisa Pitos, Phoenix Taiwan, Elisa Elizabeth Rios, uh, Fernan, Ferdinand uh, Quinones, uh, Miko Nakano, uh, B M Bin Mile, uh, Lorna Leonardo, Alma Tiniklang Garcia, Jackie Ong, Antonina Bal Balse, Leonela Ibanez, uh, Cielito Alpino, Ashin uh, Padlari Barrios, uh, Samara Sulia Condis, Alisa Plaza, Tri uh, Trilio, no? At uh, saka si Nosmits Pangi, Pagi ba to? Uh, Litiman Adla, ano ba to? Adlaw ya? Adlawan siguro to. Uh, Janel, uh, Janela Lipuriesa, Joan Bayan, uh, Rakma Gandawa, Ma, Mario Metra, Danilo, uh, In Clonar, no, yun. At saka si uh, Silito uh, Taulpino, Sonny Gimarino, uh, Rus Matias, at saka si uh, Sandra Garcia, Nelda De Jesus Reyes, Marites uh, Gorospe, Robert, Rubibert, oh, uh, Tulfo, uh, Susie Reginald, Rinaldo Vlogs, no, uh, Min Lumantad, Julie Suyorot, uh, Alma Resel, no, at Marilyn uh, Dobli, uh, Duna Joy Camarines, uh, Marilo Baldobi, Bibiana Timoteo, Jumar Mendez, Zambales Channel. Ang hahangak ha. Lucy, uh, Lucy, ano, Sirentes, um, Girada, uh, Geraldine Dago, uh, Neil Berha, Girly Ligutom, Jus Al Alcoron, Alcorcon pala, uh, Nina Elipan Hisusa, Kane, Kain, uh, Marcel pa Pailtang, Palting, Anjia Aida Rizo, uh, G R Sakelio, uh, Elvistan, Marcelina Atsaso, yun, uh, Dabukol Beverly, Beverly Dabukol yun, uh, Constan Tino David, uh, Marilyn Madeline, uh, from Saudi of the King, uh, Kingdom of the South, no? Uh, Vicky Catalan, Leonila Barquis Vasquez, at saka si uh, Cute Sigbin. Uy, my goodness, may cute na Sigbin. At saka si Jackie Arang Aragon, uh, Joyce Tri Trades Trahi, no, Sal, uh, Salvador Salvador Ignacio, Arturo Francisco, uh, Ryan Great, Donna Balio, Norma Talam Talantor, uh, Nestor De, Daim, Daimsim, Arlene Peralta, Richard Bagaslaw, Marisa Song, uh, Janet uh, Torres, Torrijos, Bit Love to, uh, Reels Time, uh, Eden Mix Channel, uh, si ano si Gia Rada, uh, Lourdes Macaraig, Lani, uh, Masi Masida Masida Gila, uh, Juna Junadab Gutlay, uh, Leona Dab, Juan Mamiklat, at saka si Myrna Kahukom, uh, Milbali Garbis, uh, Ginaline Gloria, Junri Palma, Jubik Berdum, uh, Virginia Vera Binaraw, uh, Liani Manlapig, uh, Manlupig siguro to, uh, Herms, uh, si Arwa Kami, Juan Miclat, tapos po to, Ernesto Bernardo Villaniano, at saka si uh, Is Jolik Channel, is, is Jolik Channel, at saka si Binostor Mikan, Mikanano, uh, si Emily Tarog, at saka si Daniel Ragana Simply, Simple, uh, Noti, ano, Nolita Alyuli Miha, Mi, Mihais, Mergen Abarquez, uh, Ruth Ada Adaban, Jocelyn Vlog, Saturnino Mahar Junior, Jane B. Matsu, uh, Nuni Tor Junior de Dogilio, Isabel de la Vega, Teresa Cabrera, uh, Gaga A, no, at saka si Lindy Craps, at saka si Ken Bud Baron, yun. So yun mga kanto, pasensya na po talaga kayo kung medyo mataas, mahaba yung ano, yung sa akin, sa akin yung shout out natin. So ganun lang po talaga ako, no. At ngayon sulong-sulo natin yung ano, uh, oras ngayon, kaya uh, mag-shout out tayo, no. Basta ganun lang po, basta uh, ako lang po, no. So sa lahat dyan, sana po maintindihan niyo po, no. Sa lahat ng ano nanonood sa yung huli kong upload, nakasama ko po itong si Idol Genic. Nakita niyo po na napakahina ng boses, no. Ano yun, Binabalot ko kasi yun ng uh, yung pang waterproof ba na makapal. Kaya hindi masyadong marinig. First time ko kasi na gumagamit ng ganun kasi sobrang ulan po, no? Nakadaan kami ng malakas na ulan. Kaya pasensya po. At saka kung ano talaga hindi kayo na-satisfy talaga dun sa video ko, panoorin nyo po kapag upload na po ni Idol Genic. Nandun yung malinaw talaga nakuha, no, mga pinag-usapan namin. So maraming salamat po sa lahat ng taga-suporta ko, lalo na po talaga sa mga supporters din ni Idol Genic na napadaan sa channel ko, nagko-comment. Maraming thank you po, no? So ngayon, at saka ipapaliwanag ko po sa inyo, sana po maintindihan nyo na ngayon hindi muna talaga ako ngayong week na to, hindi muna ako makapunta doon kay Idol Genic, no. Nag-ano na rin ako sa kanya na mag-ingat ka dyan palagi bro kapag mag-explore ka. Ikaw lang kasi mag-isa, pero alam ko naman po kayang-kaya niya yun, no, kasi sobrang tapang. Pero pipilitin ko po na makasama ko siya muli. Sa ngayon, ito muna yung matandang aswang yung asikasuhin natin. Pagkatapos maghanap buhay tayo, kakayod tayo para may magamit tayo. Kasi kung nagtataka kayo kung bakit ah, hindi tayo, ano, nag-request kayo na doon, doon palagi. Siyempre malayong lugar yan. Kinakailangan natin yung pira para magamit ko doon, no? Kain o ano pa man yan. Kaya mahirap naman din ano na tapos pareho kami ni Idol Genic na walang wala din. So mahirapan kami. Kaya ano, kinakailangan ko pa talagang kakayod po. So ngayon, may nakapag-input talaga sa atin, no, na dito sa kanyang ano, kanyang kubo, gusto niyang pabalikan sa atin. Ipapacheck, no. At yung mayari dito, ilang semana na o ilang week na po na hindi bumabalik kasi natatakot siya. So yun, abangan niyo po, no, pag nandun na ta- tayo sa kubo. So yun mga kanter, yan po yung bahay. Tingnan niyo po, may maisan pa dyan. At saka yun, yun ang ano, yung kubo niya na dati rin itong ano, ah, pinagkukutaan ng aswang kasi tingnan niyo po, napakabundok dito. Kaya yun, pasensya na rin kayo kung yung cellphone ko sira na kasi ito, biglang lang bang dumilim yung kuha niya. So sana maintindihan niyo po, no. Pero wala tayong ibang magamit kundi ito lang talaga. Ito yung sinasabi ko na L C D lang po yung napalitan kasi nabasag to. Pero pag paayos ko, bigla na lang bang pati yung camera ay nagbago yung kuha. Napaka ano ng camera ito, linaw, pero ngayon nag-iba yung performance niya. So wala tayong magagawa dyan. Yan, oh. Yan ang kanyang ano, uh, maisan. Pero dalawang week na po talaga siya na hindi pupunta dito kasi may napapansin siya, no? Uh, matagal na po siya pumupunta sa bahay. Kaso wala tayo kasi nandun tayo kay Idol Genic. Yun din na inasukas, inasikaso natin yun ang kubo. Pero ang problema hindi masyadong makita. So lapitan lang natin talaga, no. Sana makita natin dito or may maano tayo nakakaiba dito.
Yun ang matandang aswang ha. Yun o. Ano ba nangyari sa camera ko? Nakakabad trip na tong camera natin. Sundan natin. Hindi lang masyado maliwanag yung camera. Nakakatakot ang kanyang boses ha. Hindi tayo nagkakamali. Yung nag-report sa atin ng Mayroong gustong papalit sa kanyang kubo kasi walang ibang kubo dito sa bundok na ito kundi kanya lang. Kaya naghahanap din ito ng matutuluyan. Di pa talaga siya kumakatkat yan. Yan. Nahihirapan pa sa pag-akyat. Tayo sa bandang likod. Nandyan sa sa loob. La! La, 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 la. Dito ka ba sa loob? Tingnan natin. Tura. Kasi hindi siya nakadila. Nasaan na yun? Tura, tura. Hanap lang tayo ng tiyempo. Tutasin natin to. Dito tayo baka makabantay. Dahan-dahan lang talaga tayo. Nasaan na yun? Uy! Kikap! Tay! Ano yan?
Nakaritual siya. Gagawin natin. Napakalakas sa kanya kapangyarihan. Sana, sana. Mapigilan natin to. Mag-isip tayo ng paraan. Pero titingnan muna natin ang kanyang galawan. Baka makaisip tayo kung ano yung solusyon natin. Pero tingnan natin. Ano tayo magagawa dito? Makaisip tayo ng paraan. Hanap tayo ng tiyempo. Aakawin natin ang kanyang ano, kanyang, kanyang kandila. Laka, hanap tayo ng paraan mga kanter. Bahala na to. Kinakailangan maakaw natin ang kanyang kandila pero buwis buhay talaga to. Tingnan natin. Yan o. Sana hindi tayo mapansin. Kay ka. Mahirapan tayo dito. Maghanap tayo ng ibang paraan. Gamitan muna natin ang takulilong para hindi siya makakita sa atin.